Magkaibigan tayo, di ba?
Oo.
O, sip-sip din ako.
Ayan, parehas tayo.
Oh, eh, sip-sip din.
Ayan o, sip-sip din.
Hello mga kabayan, so pauwi na kami. Overtime kami ng 4 na oras. Ayan. Ginabi na kami, dapat alas 5 yung uwi namin. Kaso eh masisipag kaya yan. Oh. Ginabi pa rin kami para rin ano eh. Ay, nakapila na yung mga unggoy oh. Ay, itik pala.
Dami na pala nila dyan, oh.
Ayan, dami na nila oh. So alam mo naman mga Pilipino, mga sipsip, kaya pahuli talaga yan.
Pumunta sa harapan.
Kaibigan ko na sipsip ayan.
Sadiq!
Magkaibigan tayo, di ba?
Oo.
O, sip-sip din ako.
Ayan, parehas tayo.
Oh, eh, sip-sip din.
Ayan o, sip-sip din.
<laughs> Ayun sa likod. Ito na yun.
Sip-sip din.
Yan, yan, nakapila.
Kulupat, ha?
Pila ng ayuda.
Ayuda, ayuda.
Eh, mulong. Oh, mani.
Hello, guys, founder Pogi oh.
<laughs> Number one, ha?
Number one.
Good.
Ay, good.
Number one wide.
Panggabi kami ngayon, panggabi. Panggabi na uwi. Boss Jerry! Ayun si Boss Jerry oh. Si Mulong, wala pa si Mulong?
Wala pa. Ayun, si Mulong.
Wala pa, wala pa. Ah, mamaya pa, sumasagot, sumasagot.
Ah, napagod si boss, oh.
Ayan si Boss yun, iniwan nyo ha.
Iniwan nyo.
Ayan si boss namin, ayan boss namin oh. Boss!
Sip, sip. Puta. Peace, man!
Yo, yo!
At syempre mga kabayan, kailangan natin mag-biometric dyan para hindi tayo absent. Kaya bago umuwi, biometric muna.
हाँ, अभी बैठ गए हैं।
Pakistani.